Mamaya maligo ka na, taya. Maligo ka na mamaya. Palitan mo yan ang idamit mong ano. Ayan, ang binigay ko sa'yo. Taga saan ka ba? Taga saan ka?
Bambang Taguig.
Bakit ka nakapunta dito?
Naligaw.
Naligaw ka? Naglakad ka lang?
Hmm, may, may nagtrabaho sa pinsan ko, Islam.
Oo. May anak ka, may anak.
Hmm.
Saan? Taga saan yung ano mo? Yung bahay nyo? Taguig kayo, Taguig. Paano, ano yung gawin mo yan?
Hmm.
Uwi ka pa?
Oo. Ano, wala akong pera. Wala, walang pagkain sa atin sa sa kaya. Sa
Sakayan? Saan sa barangay nyo yung ano nyo para mahanap natin yung barangay nyo?
Barangay Bambang yun.
Ha?
Barangay Bambang.
Ano?
Barangay Bambang.
Barangay Bangbang. Ilang araw ka na nawala? Ilang araw pa lang?
Ano yan?
Ha?
Walang Sabado.
Matagal na.
Walang Sabado hanggang yun.
Ay, Sabado.
Oo, oh, yung ato.
Ay, hindi pa pala tumagal, no?
Di ba?
Grabe, ang layo ng napuntahan mo, tay.
Dami.
Ang layo, no? Lakad lang yun, lakad lang.
Oo.
Saan ka kumakain yan?
Wala pa ako kumakain. Di, di pa, di pa ako kumakain ako. So wala akong mahanap pagkain ko saan saan.
Walang nagbibigay sa'yo?
Wala.
Grabe naman. Ngayon, dito ka muna mag-stay.
Yung nandito ako, ay, dito ako na pirmihan.
Kaya nga, kaya nga nagulat ako na, bakit pabalik-balik ka dito nung nakar- nakaraan?
Oo.
Nagulat ako kasi ngayon lang kita nakita.
Wala akong daan dito. Papunta ang Bambang yan. Hindi ko lang mapunta yun.
Wala ka dyan pamasahe.
Ha?
Wala kang pamasahe dyan, wala.
Wala.
Magkano yung pamasahe papunta doon?
Hindi, pag ano, ko lang, baba ko ng sakay ng papuntang Puta. Kaya may, kaya may, kaya may ako maligaw kasama na iba yung ko sa may sakayan.
Grabe. Anong trabaho mo nun?
Ano, construction.
Construction. Pag bago ka maano, nasweldohan ka, hindi.
Ha?
Nasweldohan ka, hindi.
Yan, ano, nag-aso na ano.
Ah, pinadala mo.
So, kailangan kung may pumasaya ako, pag may pumasaya daw, kaya may kasabay doon sa sakayan.
Oh.
Mamaya eh, mailigaw na naman ako, hindi na ako punta sa ng Bicutan.
Bakit, <laughs> bakit ka naligaw? <laughs> Ang layo ng napuntahan mo. <laughs>
Ano, biglaan na eh.
Biglaan.
Biglaan na na, ano, kailangan mo na kasabay na ano,
Kung may pamasahe ka, uuwi ka.
ngayon pumasay.
Kaya kung may, may pamasahe ka, uuwi ka.
Oo. Hindi sa akin, kailangan mo na ako, kailangan mo na ako doon, kasabay doon sa trabaho ko. Mamaya, pag pumunta ako sa sa kaya ng Bicutan, kasi hindi ako na ako doon, may ako. Babalik na naman ako dito.
Grabe pala no. Ang layo pala ng ang layo ng binahe mo. <laughs>
Ayun. Kaya, sumasakit na ang buong katawan ko pa ako eh. Sumasakit na ang buong buto ko.
Kaya nga, marumi ka na nga eh.
Kulang lang sa akin, may bumaksak sa lupa eh. Nahilo na ako sa ito.
Kaya nga, kaya nga, yung, yung damit na yan sa akin yan. Sa tutuin, suotin mo muna para meron kang ano kasi marumi na yung ano mo, suot mo.
Maya maya, pag pumasok, maligo ako.
Maligo ka maya doon ah.
Ang problema, kung may pumasaya ako, bang pumasaya kwenta, sino kasabay ko papunta daw sa nangko?
Hindi ka marunong mag-isa. Marunong ka.
Marunong, marunong ako, kaya kaya mga eh, na dito.
Baka pag ano mo, maligaw ka na naman.
Oo, kaya kaya may ako kasabay doon na ibaba ko sa sa kaya ng Bicutan.
Ay. Ibig sabihin, may trabaho ka pala.
Oo.
Naligaw ka lang.
Hmm. Hindi, natapos na yung trabaho sa ako naligaw eh.
Ah, natapos na yung trabaho nyo.
No.
Ngayon, pauwi. Ngayon, nung ano, pauwi ka.
Oo.
Tapos, di, ah,
Nadala ko saan saan.
<laughs> sayang yung pamasahe mo.
Hindi, ang sweldo ko, ando pa yung sweldo ko sa, ah,
Ah, hindi mo pa nakuha.
di ba?
Ay,
Yung sa mga kasama ko.
anong gagawin mo niyan?
Wala akong ako ma...
Wala kang mga kontak doon ng mga katrabaho mo. Para maano natin kung meron na, kung yung sweldo mo, kamusta na, o meron pa ba? Wala ka naman siguro mga utang doon.
Wala. Ako lang hinihintay umuwi.
Ha?
Ako lang hinihintay. Ang problema, sino, ano ko doon, kasama ko, sino kasabay papunta sa, sa kaya papunta sa Bicutan? Ba ako lang mag-isa? Ako, Sa, ano, sa, sa kaya ah, sa kaya ng ng Bicutan.
Eh kahit pala bigyan, bigyan, kunyari, bigyan kita, eh di, eh, maliligaw ka pa din.
Oo. Nililigaw ang mga yan, mga yan, nililigaw.
Yun, basta Taguig ka lang talaga, Taguig. Ang gawin, ang gawin natin yan, i ano, hindi, pag ano, mga petsa otso ata, eh ano kita, i-book na lang kita papunta doon.
Nagalan. Ibaba ko, sabi ko, ibo.
Hanggang doon na sa Taguig. Pero ikaw na bahala doon sa barangay nyo kung saan banda doon.
Oo.
Ha? Sa mga petsa otso yan, otso. Sildo ko niyan. Antayin mo na lang, ha? Kung gusto mo, dito ka lang, lagi ka lang dito, huwag ka nang alis.
Hindi, bunin, yung bunin eh, magpapasko, wala akong, mamas, mamas ko sa amo ko.
Kaya nga, hindi, hindi naman, hindi ka naman dito darating ng Pasko. <laughs> Antayin mo lang petsa otso. Bigyan kita ng pang ano mo doon. Kahit sakto papunta lang doon kasi paano niyan, may pamilya ka pala. Paano yung mga pamilya mo doon?
Ano,
Nandun naman yung, yung asawa mo, may asawa ka ba?
ano sa pero?
Kasama yung anak mo.
Ano nga, lahat ko.
Ah, nandun. Wala kang cellphone dyan, wala.
Kaya, kaya,
Pag, paano pag nag-ano ka, wala kang kontak sa kanila?
kaya kailangan ko na, kailangan, umuwi ako maaga para pagdating ng ano, andun na ako eh, sa Bangbang eh. Ang dami na akong papunta lang doon, yung aalala na ako doon, pag, ah, ano ako, andito na ako sa may sakayan, sa may Bicutan.
Oo. Oo.
At umuwi na sila, umuwi siya, ako, ako, ako lang ba sa sakayan? Nakatid lang ako sa may sakayan, ng Bicutan.
Kaya yan ang gawin natin, ibubook na lang kita ng motor, yung ano, yung ganyan, yung book, yung booking para may idiretso ka na doon kaya kahit hindi ka na magbaba-baba. Kasi kung jeep pa talaga, magbaba-baba ka kung saan. O sabi mong hindi, sabi mong na maliligaw ka kapag wala kang kasama, yun, kapag saan sinabi mong saan ka papunta, diretso na yun doon.
Oh, yeah, yeah.
Pagbaba ng Taguig, ikaw na bahala doon sa ano nyo, bahay nyo. Kaya mo na yun doon, oh.
Hmm.
Madali lang naman. Anong petsa ngayon? Sais na. Petsa otso. I-book kita para makauwi ka. Kasi yung pamilya mo doon, hindi natin alam kung kamusta na. Wala ka pa naman mga kontak, wala kang cellphone.
Wala.
Sila may cellphone sila.
Yung mga, ano, mga, yung mga kasama ko sa trabaho, may cellphone yun.
Anak mo. Ah, doon ka nagko-contact sa mga sa ano mo, pamilya mo.
Wala, hindi, hindi ako hindi ako nag-aan doon, hindi ako tumatawag doon.
Ayan.
Mga kasama ko sa trabaho.
Ayun mga kasip, si tatay nawala. Taga-Taguig siya. Ngayon, nakapunta siya dito sa Legarda. Lakad lang, lakad lang pakapunta dito.
Wala yun, ah.
Hindi siya makauwi kasi hindi pa naman siya nasulduan. Ngayon, pa ano-ano tuloy si tatay, may pamilya pa naman.
Umuwi ko ako, hindi makauwi. Hindi, baka mo yun, bigyan lang sa ano, baka na, bigyan lang bigyan dito. Kaya, kaya,
Dos, dos, tres, cuatro, cinco, seis. Apat na araw ka nag, ano, naglakad.
hindi lang.
Grabe.
Hindi lang apat na araw. Araw-araw, hanggang gabi.
Ha?
Hanggang ng gabi yan.
Kapag gabi, nag tumitigil ka sa mga ano,
Hindi. Nagagawa ang pagkain kahit saan. Wala talagang magbibigay sa akin.
walang nagbibigay. Ay.
Ah, mulang umaga, gabi, umaga, tanghali, hapon, gabi. Nag-aano ako sa pagkain, wala. Kahit saan. Na, napansin,
Kaya nga, kaya nga nakita namin, sabi ko, si tatay pabalik-balik, papunta doon, papunta doon sa, ano, pabalik-balik lang.
nag-ano ako, naghanap ako ng ano, dadaanan, papuntang Taguig. Wala akong mamahan dito. Yung kalsada. Hindi napagod na lang ako, nasa ko na muna ako ng dito. Sabi niya,
Basta yun na lang yung gawin natin, i-book na lang kita, papunta doon. Kaso masyadong ma- mahal yan kasi malayo yung ano, Taguig eh. Pero okay na yun para diretso ka na doon, hindi ka na magbaba-baba.
naghihintay pa ako lang ng
Ayun ang gawin natin. I-book na lang kita, papunta doon para hindi ka maligaw.